Ito na po yung karne.
Nilalagnat po. Oh. Giniginaw. Okay ka lang, Bossing. Ako po'y nagmamarinate na po nitong karne. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ay papunta sa Nakar, kanananay, dahil ngayon po ay dis bisperas ng piyesta. Ay kami po ay magsasangkutsa ng mga karne. Ayan, si Bossing Pinado doon na, nauna na po doon. Ayan po, at kasama ko si Ate Huya. Ah, kaulanan. Andito na po kami sa highway. Tumigil lang po at inilagay po itong ano ah, itong harang. At umaampiyas po ay maulan. Si Adyaw po ay amin din pong dadaanan at kasama rin po namin. At si tatay po ay nagpakuha po sa akin ng makakatulong daw po sa pagluluto. Ay ang kinuha ko na lang po ay sina Ate Huya ni Adyaw. Kaysa naman po sa kumuha pa ng iba, ay di sila na lang po para may extra income. Ay grabe po.
Dito, dito na lang.
Ay dito na lang.
Adyaw, tayo na! Sabi na lang kaya ko ang pag...
Dito ka na lahat maano doon.
Abay, kaya mababasa. Sabagay, may payong ka naman. Pansa kaloob.
Naampiyas.
Mas maganda may bawal ko na ano. Hmm, doon na lang daw siya.
Sangkas na lang.
Oo, oh, diyan na lang daw siyang kasiya.
Sangkas na lang daw po siya.
At may payong naman siya, bansa kulob. <laughs>
Ayan tayo. Ayan po at nandito na po kami kanananay. Grabe po ang ulan. Yan po at bali nag-start na po silang magtilad ng mga karne. Si Ate Huya po ni Adyaw. Ay ako po yung nandito sa tindahan ni nanay at ako po yung kukuha na po ng mga pangrikado. Mga pangmarini. Si Batutoy po pala dito ang tindero. Na si nanay.
Natutulog po.
Nagpapahinga. Ay, nanay yung rikado dito, bawang sibuyas. Ako'y kukuha. Ang ako'y kukuha ng pang-marinate natin.
Tama na muna po ito. Mamaya nadagdagan kapag kakukulangin po. Kukuha na rin po ako ng patis, toyo, suka. Ayan po, at nakakuha na ako ng mga pangarikado. May paminta. Ayan. Toyo, patis. Si Bossing po medyo sinasama ng pakiramdam. Kung kailang magpipiesta, ay nilalagnat po. Ayan guys, at bali tinitilad na po ni Ate Huya. Ani Adyaw. Hindi po ako masyadong makalapit at baka tayo ma magkaroon ng violation kay YouTube po. Ito naman po ay karning kalabaw. Bali ito po ay nahiwa na po ni Bossing kanina. Ay, ito po yung rerekaduhan na natin. Natin na pong imamarinate. Habang sila po yung nagtitilad, magmamarinate na po tayo. Maghihiwa na ng mga rekado. Ayan po at bali na-marinate na po natin ito. Nilagyan na natin ng mga rekado. Ayan po at bali ikakabit na ni Eric itong gasol. At kami po dito na magsasangkutsa. Yung pong minarinate natin na karning kalabaw ay atin na pong isasaklang. Abay, si Nini pala ay natulong pagtatalop ng bawang.
Pero ka na kunin ko.
Ako'y, ako'y nakita ko di ang magdikit na yan. <laughs> Biglang nasiklab. <laughs> Ayun. Tapos akin na rin ipapakataktak yung ano ah. Pakitaktak mo na rin yung karning kalabaw at mabigat. Ayun, nagtataktak na po ni Eric.
May dala kayong pang
Ay, nakalimutan nga.
Oy, may pancit pang bibig.
Sasangkutsahin na po natin itong karne. At ito ay medyo matagal-tagal palambutin. At ito ay karning kalabaw. Kami po dito ay may nilagang saging. At saka, zesto. O, merienda muna, Nini. Oh. Ate Kuya, oh, zesto. Adyaw, oh. Oh, Nini.
Mother, ako may sasabihin.
Ano iyon?
Si Ma'am Gloria ay nagpadala sa akin at uh, ng mga jacket.
Ha? Sino yun yung nagbigay sa atin ng mga damit? Oo, jacket.
Ay nagpadala po sa akin at uh, pandagdag daw po sa panghanda dito sa ating mm, dito sa piyesta.
Oo.
Ayun na nga po yung pinagpabili ko ng karning, yung pang beef steak eh.
Karne. Wow, salamat po.
Yung pang beef steak eh. Kanina po si Eric ay pinakisuyuan ko ng nagkatay po si Naudog.
Oo.
Ay magkano ang kilo ng ganay yung beef steak?
four hundred.
four hundred eh. Yan.
four hundred yun laman. Salamat po sa inyong tulong.
Pati naman si nanay naiyak na rin. <laughs> Disin po yung handa namin ay dalawang putahe. Yung karning baboy na pang minudo at saka yung mga buto-buto ay pang kaldereta. Ay dahil po kay Ma'am Gloria, kaya nagkaroon ng beef steak.
Oo, ay nadagdagan. Salamat po, nadagdag.
Kaya tapos ay parang yung namang manok po ay sagot naman ni Nachula.
Nadagdagan ang panghanda. Oo.
Yeah. Salamat po kay Ma'am Gloria.
Salamat po.
Nadagdagan ang handa.
Handa.
At talaga namang sinananay po simula't simula ay talagang pag araw ng piyesta ay talagang hindi po, oh, kahit po nung panahon kami walang-wala pa noon, wala pang ganitong tindahan.
Oo, naghahanda.
Yan, basta pag piyesta po ay talagang iyon po ay pinaghahandaan ni nanay na sila po ay nagpapakain sa mga tao. Kaya maraming maraming salamat po kay Ma'am Gloria.
Salamat po.
Nadagdagan po ang handa. At talagang dito naman po sa kanatatay, kanananay, talaga naman pong pagpiesta ay talagang maraming bisita.
Oo, maraming bisita.
At yung oh, mga kaibigan po.
Dahil sa dami ng mga kakilala ng tatay.
Tsaka yung pong ibang mga dumadaan dito sa kalsada, kahit po hindi kakilala, ay talagang tinatawag po ni nanay para pakainin. Kahit nga po yung mga nagtitinda dito, nanay, yung mga nagtitinda ng sisiw, lubo, yung mga ganayon, ay tuwan-tuwa po at uh, kami po pinapakain.
Oo, nagtitinda ng mga lobo-lobo din. Lagi namin binibigyan.
Opo. Ayan, thank you po sa blessings ni Ma'am Gloria.
Sa inyo po, Tenida.
Oo.
one ninety-nine.
Ayan po at bali, minamarinate na po ni Ate Huya yung pang minudo. At kayo muna iiwan ko. At kami ng Kuya Emil ay, kami ni Bossing ay papacheck up ko po muna si Bossing. At nilalagnat. Tata. Ate Huya, kayo muna bahala dito ha.
Mamay nandun ang pakamuha.
Kaya nga. Kami po ay magta-tricycle. Meron naman po dito malapit na clinic. Ay papacheck up ko po muna si Bossing at nilalagnat po. Si Bossing naman po ay uminom na ng gamot. Tapos ay kaya daw naman po niyang mag-drive. Dahan-dahan lang kata. Maulan pa rin po. Ayan po at bali nandito na po tayo sa Portillo Medical Clinic.
Sarado.
Bukas. Ayan po at nandito na tayo sa loob. Yung
Kaliwete po kayo, kanan.
Kanan.
Dito na lang ako sa kaliwa. Kung ano, medyo mabigat ito, eh, ha? Bagsak po yung braso. Relax lang, ha?
tuturukan po si Bossing ng anti-tetano.
<laughs> Anti-tetano, opo.
Tetano. At si Bossing po ay napasangat yung kuko dun sa...
Tuloy ha, tusok ako ng malalim. Ito na po yung gamot.
Napasangat po yung kuko dun sa may kambyo bagayin, Bossing. Nasa stand po ng motor ay dumugo. Baka po kaya si Bossing ay nilalagnat at nagkakulani na rin po. Ayan po, bali na-check na po si Bossing ni Doc at kami po ay nakuha na lang ng gamot. At si Bossing po ay tinurukan at yun nga pong kanyang kuko ay uh, napabangga po dun sa stand ng motor. Ay medyo umangat po, parang gustong matuklap, Bossing. Tsaka dumugo po pati yun. Si Bossing po ay tatlong beses ang turok ng anti-tetanohan eh. Ayan po at kami po ipa-uwi na ni Bossing.
Oh, yun.
Maigi naman po at medyo tumila na po ang ulan. Kami po ay pabalik na sa bahay. Ayan, nandito na po kami at nakakatuwa at kami po'y tawanan. At yung bal- damit ni tatay ay baliktad. Yung harap ang nasa likod. Ay si Bossing po'y ganayon din pala. Yung harap ay nasa likod. Kaya parang sakal. <laughs>
Kaya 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 may sakalay. Ano matamang kakalay?
At si Ate Huya po ay tapos na pong magtilad.
Ay, kita mo sabay kinakinitra sa alagay.
Ayan po, at ito na yung ating pang beef steak. Bali ito po ay napalambot na. Gigisain na lang po natin bukas at dadagdagan pa po natin ang iba pang mga rekado. Tapos si Ate Huya po ay nagsasangkutsa na rin po pala doon ng karne ah. Pinapalamig lang po namin itong nasa itong beef steak. At isasalin ko po ito. Timplado na po ito, pwede na nga pong iulam. Hinahalo na po yung pang minudo.
Hey, hey,
Oh, ay madami yan. Mga ilang kilo kaya yan, kuya?
Aba, may isang hindi na sinadyo.
Ah, may nabuo pa. <laughs>
Lagi may taba.
Malaki po yung aming talyasi.
Yang galang ko binadadalawang pinsing. Yung mantika.
At si Adjo po nagmamarinate na na yung pang estopado.
ilang putahe?
Tatlong putahe, oh.
Ito, ayan.
Dapat,
Apat na putahe.
Anong luto nila?
Minulo.
Menudo, estopado.
Abayo, madami na ito ah. Oh. Kulang na isang kalfix.
Hmm.
Malakad din.
Saka yung pang beef steak.
Madali na yan.
Minamarinate na rin po yung pang estopado. Sakto naman po at maraming saging na saba.
Pinagdamay na yung makanmay na din.
Yung pong tiniba dati ni Bossing na saging kanaleya ay hinog na po.
Kasi hindi na kami
Nilalahok po natin dito ay yung iba. Ayan po, sinasali na po ni Ate Huya yung pang beef steak. At para magamit po naman yung ano ah, talyasi at kami po may isasangkot sa pa po. Yo, talaga namang masarap na ito.
Masarap.
Pwede na nga pong iulam. Ang nakalimutan ko pala sa lista ay yung sibuyas na panglagay sa ibabaw.
Baka naman may doon lang diyan.
Yung malalaki. Bibili na lang bukas. Kulay puti. Yan, natahonin na po namin ni Adjaw. Yeah! <laughs> Ah, bigat. <laughs> Hinahalo lang po ni Adjaw para yung init po ay makasingaw. Yung po aming ginagamit na talyasi, yan yung malaki. Pinakamalaki. Yan po ating pangminudo ay sampung kilo. Tapos yung ating mga buto-buto, baka yung mga fifteen han eh. Sadya lang pong malaki ang talyasi.
Hello po. Are po, ube, oh, murang-mura na.
Ayan po.
Shout out po pala sa mga taga Nagcarlan, Laguna.
Ah, taga Laguna po kayo.
Opo.
Hanggang kailan po kayo dito?
Kayo kayo na naiwan, ay kung kayo dito bumalik.
Uuwi na din po kami ngayon.
Ah, kala ko po
Kami nag-aalok na yan. Sabi kay kami na may hindi siyang may-ari dito.
Hindi lang po kami nakapaglako kanina at gawa ng ulan-ulan.
kala ko po hanggang bukas pa kayo, kayo mamiesta dito.
Ay, sayang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Ayan po yung one hundred.
Ah, ate, kunin mo na ito lahat.
Magkano po iyan?
one fifty na lang po yan.
Ayan. Sige po, salamat po. At di bale, two fifty po, han eh.
Opo. Opo, sige po.
Sige, wait lang po at baka ako pambayad.
Maraming salamat, ate. Pinakiyang mo ang ubi namin.
<laughs>
O, kung kanina pa kayo, nagsabi ko dito kayo tumapo at sila may-ari, hindi kami.
Ah, oh, ah, hindi ba kayo?
Kami nalulungkot ko wala.
Wait lang po ha.
Ah, sige.
O kuya.
Ay, thank you po, ma'am.
Ah, salamat din po.
Salamat po at pinakayaw mo ang aming ube.
Ah,
Papalo ka namin, ma'am.
sige po, salamat po.
Thank you po. Ate Del, Steve po.
Ate Nel T V.
Ano?
Ah, ayan po, at pinakayaw na po natin yung ube at fourteen.
Eh, kanina pa, nag-alok sa amin. Kanina eh, sampu daw.
Ah, <laughs> ito daw po ay fourteen pieces ay one hundred.
<laughs> Sinag. Sinag na pala sila.
Oo.
Eh, sabi ko, mura man din.
Pinala.
Yung pala eh.
Mura nga.
Yung pala na may mali.
Manipis. O bigyan mo si Dustin. Ah, tsaka si Gio.
Salamat.
Oh, kay tigi isang mag-anak, apat.
Isda. Ay, aba, chocolate na yun.
Salamat.
O, Ate Huya. Ah.
Isda.
Ayun yung ni Nini. Hmm.
Uh, dito agad sa ilaw. Dalawa.
O, gawin mo na rin kuwan. Tiga-apat kayo ni Adjaw. Itong iba ay dadalhin ko po sa amin at ito po yung paborito po na aking mga anak.
Huwag mo niya, baka malaglag. Yan lang muna. Mamaya na ito ilagay ito ba?
Oh, ay marami. Ilan ito? Oh, tikman na natin tong isa.
May pisda.
Oh, Nini.
Sige mo.
Tikman na kung masarap.
Yan ini, pisda.
May isda, oh. Isdang ube. Sarap.
Masarap.
Oh, Ate Huya, tikman mo. Hmm, hawakan mo.
Masarap din nga.
Masarap.
May pisda.
Hmm, bait Nini, oh.
Napakatamis. Napakatamis.
Ay, baka may gata siya. Malapit.
Ayan guys, at ito pong ibang ube ay panghanda na po dito. Mother! O ang ube?
Oh, mahigit may matamis ini.
Mm, pang ano po bukas.
Oh, wow.
Pang dessert.
Salamat po. May pamatamis na.
Mm-hmm.
<laughs>
Lalagay na po ni Mother sa rep.
Sorry, lalagay ko sa ref.
Tsaka parang sina Mother po ay may ano ah, leche plan.
Ako na may may leche plan na in order. Ah, may kay bonus.
Ayan po si Bossing, yan po ibanasin. Yan po pawisin, ayuha po ah. Nilalagnat po. Oh. Giniginaw. Okay ka lang, Bossing? Ha? Oh, ayan guys, at bali, naabot na po tayo ng gabi sa pagsasangkutsa.
O tayo na kanina pa tayo dito.
<laughs>
Abay, oh, dito tayo matutulog. Dito ah, oo. Aba.
Ah!
Aba. Sabi ng Lola, eh, bukas tayo babalik.
Kami naman po ay ano ah, dalawang saklang na lang ate Huyahan eh. Ito po yung ating pang-estopado. Bali, ito po ay nasangkutsa na rin. Pero palalambutin pa po ito, gawa ng medyo matigas pa po. Ang nakasaklang po ngayon ay yung pang... Ang nakasaklang po ngayon ay yung
Ang kaldereta.
pangkaldereta po nakasaklang. Kaya na po si tatay, kadadating. Tatay, nakakuha ka po. Ha? Si tatay po ay nang kumuha po ng dinugan. Nahan po. Akin na tayo makakain. Oh, natagiti yata. Si natatay po ay ano ah, nagpakatay po ng baboy. Isang baboy po iyon ay sila po'y hati-hati. Ah, kung ilan po silang naghati, ay sila na po ang nagluto ng dinuguan. Ito po yung dinuguan. Ito po yung tatay, mayroon pa. Tayo kumain na, ate Huya. Adyaw. Ayan, at bali tapos na rin pong magsangkutsa nitong pang kaldereta. Ayan po. Oh, ito na mama. Ayan. Sinasali na po. At ang pinapalambot na lang po ngayon ay yung pang pang estopado na lang po ang pinapalambot. At ito po yung dinuguan. Wow. Ate Huya, pagkatapos muna ay tayo dito sa loob. Kakain na muna tayo.
Oo, taka na bababa na.
Madami po pala itong dinuguan. Pwede pa po ah.
Ah, kakain na po tayo. Nakay po'y masarap tong kanilang dinuguan. May puso ng saging. Mm, sarap. Yan, kain na po. Kanya-kanya ng sandok. Yung dalawa ni Batutoy ni Barunto po ay nanonood na ng... Ah, nasaan ba sila? Ah, nagpa-practice.
Aming ipapasok ito aming pisda.
Oo. Kain na daw, Ate Huya. May jumping ganun. Kanya-kanya kuha na lang doon ng kanin, ah. Kain na, Nini. Mm. Maupo kayo doon na sa bang.
Kaya, Jen Jen.
Kain na po. Ikaw po, tatay. Sina Ate Huya po'y pwede, oh.
Oo.
Lumupagi na sa semento. Dito kayo, Ate Huya, sa bangko.
Ay, sorry, sorry.
Dito na lang.
Kaya na mahal.
Hmm. O nini, di pa muhat, baka main.
Bye-bye, adyaw. May man po tumila na po ang ulan.